Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So, ito na mga palangga, mayroon kasi sa akin nag-send ng message na nakita daw niya si Alden at saka si Kibi sa Eat Bulaga, nagpo-promote daw. Parang wala naman, wala rin naman akong nakita sa mga social media na pinupost na nandoon sila sa Eat Bulaga. Kayo po ba? Nakita nyo ba at napanood nyo ba? Parang wala naman. Baka naman gumawa lang ng mga kalukuhan na nandoon. Kasi wala eh. Wala rin akong nabasa sa Twitter na umano doon, nagpo-promote. Alam nyo, hindi talaga yun magpo-promote doon. Ibabalita lang nila yun. Pero hindi talaga yan pinapayagan ng management. Channel 5, ang wala talaga, hindi talaga pumupunta doon si Alden. Ang alam ko, channel, ano lang, doon sa ano, sa Showtime, Channel 2, di ba? Tsaka 7. Oh. Kumakanta sila. Ayan. Yan ang nakikita ko at nababasa ko. May mga nagko-comments at nagsend sa akin ng message na, ayun na nga, doon sila, pero wala sa TV5. Di ba? Alam nyo, mga ganun talaga, sisira, naninira din or gumagawa ng kwento para lang talaga sabihin na manggugulo nga sila eh. Oh. Tapos sasabihin may relasyon silang dalawa. Tapos mayroon pang bumalita. Mayroon pang binabalita ngayon na nagkaroon na daw si Alden ng syuta. Ngayon, biglaan. O, nagkaroon na ng syuta. Movie lang nila yun. At saka, ay nako, magsyuta na daw sila. Wala, walang katotohanan yun kahit kailan hindi siya, ano, kahit kailan hindi siya magkaroon ng syuta, mayroon na siyang asawa, paano siya magkakaroon ng syuta? Di po ba mga AlDub Nation? Kaya ay nako, dami nga sa atin nagagalit eh, bakit daw kasi tayo ay patuloy pa rin tumangkilik at iniidolo sila na wala naman ano, proyekto, eh kanya-kanya na sila, tapos yan na nga, ikinasal na nga, yan na nga mga alibay nila, di ba? Magmo-move on na tayo dahil kinasal na. So, sasabihin ko sa inyo yung mga nanonood sa atin, kanino ba yung singsing? Yung singsing na yan, yung dalawang singsing na sinuot niya palagi hanggang ngayon. Nandyan sa Eat Bulaga, suot na niya. Kasi sabihin ko sa inyo, yun po ang ano, noon, nung kinasal sila, hindi yan sinusuot. Yung totoong kinasal ha, kasi nagsisecret married nga. Yun, hindi yan sinusuot. Pag may okasyon, pero hindi yan pinagdikit. Yung engagement at saka yung wedding ring. Diba, hindi pinagdikit. Noong lumabas na yung ano, yung pangalan nito na may balita, eh, yun na nga, yung nilabas yung piki na Kasal, oh, kay Cong daw, sinuot na niya yon. Yung dalawa pinagdikit na niya. Oh. Di ba lusot siya pagtanungin, oh, ayan, oh, married ako, married na daw siya. Oh, sino inano niya? Siyempre, yun na nga, nandyan siya sa TV, oh. Di ba, artista siya. Oh, sabi niya, oh, eh, ito, married daw siya kay ano, sa Piki. Pero hindi po, palabas lang niya yun. Palabas lang nila yun. Kasi nga, buwagin ang AlDub Nation, yun laang. Yun yun at kasi hindi nagkakasundo yung mga management nila. Yun lang. Lalo na yung mga, minsan kasi yung iba eh, nanggugulo lang eh. Hindi naman talaga sila AlDub Nation or maki ano lang sila, maki-Maine lang sila, tapos maki-Alden lang sila. Siyempre, iayaw nila talaga na silang dalawa. 'Di ba? Kung ako ang fans ni Maine, tapos yung ano, yung isa, eh, yung ano din, yung isa naman kay Alden. Siyempre, ayaw ko silang magkatuluyan ni Maine. Kahit ako, ayaw ko rin magkatuluyan sila ni Alden. Parang ganun ba? 'Di ba? Kasi talagang ganun eh. Ganun ang mga tao eh. Dahil yung alangan naman tayo ang masusunod mga fans. Hindi po tayo ang masusunod mga fans. Yung puso po nila, bakit sasabihin ba na tayo ang makikisama mga fans? Hindi! O, di ba? Sila naman yun eh. Kahit na anong gagawin natin na ayaw natin sa kanilang dalawa ni Maine at saka Alden, eh nagmamahalan sila. Ay nako. Di ba? Wala tayong ano doon dahil <laughs> yung mga ano, yung mga fans ni Maine, wala silang fans lang. O, di ba? Fans lang. Pero tayo mga AlDub Nation, o, nagkatuluyan yung atin na sila talaga ang nagkakatuluyan. Hindi yung <laughs> Cong at saka si Maine. Ay nako, ang daming mga ebidensya na hindi naman sila nagsasama. Palabas lang nila yon. Palabas lang nila yon na sila'y kuno mag-asawa. Pero sa katotohanan, sila Alden at Maine ang mag-asawa. Nako, yan na nga. Marami nga sa atin ay ito. Sumugod nga sa atin dahil ito na nga. Bakit hindi natin ano, patahimikin o si Maine at saka si Cong dahil sila nga daw ang mag-asawa. Eh yun singsing nga ay kay Alden nga yun. Bigay nga yung dalawa na yun. Alam nga naman yung binigay, alam nga natin noon-noon pa na sinusuot ilang years na, mag-i-8 years na yung dalawa. Sinusuot na nga yan ni Maine, ni Menggay noon. Di ba?
Yung mga katotohanan ng AlDub Nation, may mga shot yan, may mga picture yan na naka ano, mayroon nga ako eh. Tapos nagulat nga ako nung kinasal ni Maja, di ba sinuot niya dalawa? Oh, inagulat. Uy, yun naman ang kay Alden. Oh, bakit kami magmo-move on? Di ba? Bakit kami magmo-move on sa sinasabi nyo? Eh, yung singsing ni ala nga naman yung pinagawa ni, ay yung binili ni Alden, ayun din ang binibili ni Kong. <laughs> Yun din ang binibili ni Kong. <laughs> Para magkapareho sila. Mayroon bang ganun? Ay, hindi na kami mauuto. Kaya nga ang fandom, tuloy-tuloy pa rin ang suporta hanggang ngayon kasi katotohanan yung pinaglalaban namin. 'Di ba? Ang katotohanan talaga ang pinaglalaban namin. Antayin talaga namin na aamin yung dalawa. Oo, aamin. Wala naman kayo, yun na nga ang amin na ilang beses na yung katotohanan talaga ay hindi yan sumipot sa mga ano, sa pagkatotohanan ha, pag sa camera talaga. Yung ano, yung halimbawa congressman, oh, nandoon na, dapat nandoon yung asawa, ay asawa ay wala, yung nanay. Posible naman ikaw, simulat sapul nandyan nakaupo sa kongreso, ano, wala yung asawa. Ay, hindi na niya kami mauuto. Sino kaya ang nauuto? Kami bang AlDub Nation or yung mga ano na fans ni Menggay na tuloy, yun na nga. <laughs> Yan, magkakalaban kasi AlDub Nation at saka yung mga fans ni Menggay eh. Kaya yun na yun. Kami nananatili na talagang katotohanan na may anak na yan.